Ano po ang advice nyo sa mga nanghuhuli ng wild animals dito sa ating bayan?
Sa mga naghuli ng gantong klaseng ibon, pinagbabawal. Kaya kung makahuli man kayo, ipagbigay alam sa DENR.
So pansamantala muna, ilalagay muna namin siya sa temporary shelter para obserbahan natin kung meron siyang sakit o karamdaman. Nakakita mo, sir?
Dito yung damo, sir, tapos idi simbre ka timayab jay, bimangir mo jay, kuha na jay.
So munag. So maaaring itong owl na nakuha natin ay stranded sa bagyo. So nag-shelter siya sa isang bahay.
Alam nila eh.
So buti na lang nakuha ni sir at nireport niya sa amin. Kasi kung baka makuha ng ibang tao, eh baka gawing pet o kaya ang masaklap, patayin o kaya ulamin nila.
Kumakain sila ng ano, insekto.
Tsaka mga daga, di ba, mga peste, mga ahas. So wag natin silang papatayin kasi importante sila sa food chain.
Opo.
Ano pong advice nyo sa mga nanghuhuli po ng mga wild animals dito?
Eh sana kung makakita tayo ng ganitong klaseng ano, mga animals na ano, eh dapat ipagbigay alam natin sa mga may nakakaalam.
So papangalanan namin ng Joseph itong Kulaaw, Joseph the Owl. Kasi tinurn over po siya ni Sir Joseph. Buti na lang po at isa siya sa mga naka-rescue ng tinatawag nating.
Joseph Lipad. Joseph Lipad.
Ito, itong ibon na to eh nagbibigay ng isang halimbawa sa kalikasan ng kapaligiran. Mga daga.
Gusto mo ba sir na maraming daga sa iyong palayan?
Ay, hindi sir.
Ayun, kaya kailangan natin silang protektahan.
Yes sir, yes.
Okay po. So pansamantala muna, ilalagay muna namin siya sa temporary shelter para obserbahan natin kung meron siyang sakit o karamdaman. Then saka natin i-release back into the wild.